Good morning, mga ka-angkol. Gagala muna kami at ito yung part na dumaan kami sa Panguil Bridge papunta ng Kalilangan Cold Spring Resort. Kaya mga ka-angkol, samahan kaming bumiyahe. At ito, ramdam namin ang sobrang init. At ito na nga, nung papasok na kami dito, kahit napakainit, mga ka-angkol, ramdam mo talaga yung lamig ng hangin. At ito na nga, lumiko na kami papuntang Kalilangan Cold Spring Resort. At ito na, nakarating na kami, mga ka-angkol, sa Daddy's Resort, Kalilangan Cold Spring. At nagpa-picture muna kami kasi babayad muna ng entrance fee. Kaya ayan. At ito na nga. Tingnan niyo, mga ka-angkol, ang linaw ng tubig. Kaya wow! At ang ganda pa ng swimming pool nila, mga ka-angkol, oh. Tingnan nyo. At ang laki pa. At yan, mga ka-angkol, tingnan nyo. Sobrang ganda.